Hello guys! Alam niyo kung saan saan ko lang pinapatong tong camera kaya <laughs> pasensya na kayo sa anggulo, di ba? O ngayon, nandito lang ako sa bedroom. Medyo mababa yung position ko kasi nga wala pa kaming bed. Wala kaming bed frame or box spring. Nasa mattress kami sa floor kaya medyo mababa. Pero at least kita niyo yung window. So part three to nung kwento ko uh, dun sa E R visit ko. Di ba nagsimula ako yung part one, yung nagpa-check up ako sa walk-in clinic, yung sumama ako kay Ebony. Tapos yung the following day, yung na-E R nga ako. Tapos, um, Saturday yon, di ba? Saturday yun na-E R ako na gabi na kami nakauwi. Tapos wala nga nangyari, hindi ako natignan ng doktor. Tapos yon, yung nurse lang ang nagreseta ng Tylenol and ice for my knee. Wala, walang nangyari. So, super pagod kami nung araw na yun lahat, pati si Mister G and Adi, kasi si Mister G from work, uh, pinuntahan pa niya ako doon sa ospital. So, the following day, Sunday, medyo okay-okay naman yung tuhod ko. Feeling ko wala namang fracture kasi nailalakad ko eh, na, naitatayo ko, diba? Kasi kung broken, di sana namagana or hindi na ako nakakatayo. So, feeling ko hindi naman. Tapos sabi ni Mister G, magsimba daw kami kasi nga grabe yung anxiety and depression ko, talagang hindi ako makakain. Makakain ako pag uminom ako ng anti-anxiety tsaka anti-depression med. Without the meds, hindi talaga ako makakain. Wala talaga akong gana kahit ang daming food dito sa bahay. Alam mo yun, minsan niisip ko parang, parang ba't, bakit ganun ako? Ang daming pagkain, di ba? Pwedeng kumain, hindi problema. Ang daming nagbibigay ng food eh. And don't, don't uh, get me wrong, I am very grateful, sobra, sa mga nagbibigay ng food, tsaka ng moral support, yung mga nakilala namin dito na pinapalakas yung loob ko, ganyan. Pero syempre, kapag ganito nga nandito ka na sa gitna ng depression and anxiety, ang hirap iangat yung sarili. And tinatry ko naman, pero syempre, hindi naman to, uh, hindi kaya na overnight, no? O yung parang sabi mo, snap out of it lang, ganun. So, hopefully, the meds will kick in kasi wala pang one week kong tinitake yung meds. Matagal na akong di nagme-meds. Parang no pandemic pa yung huli, twenty twenty. Uh, and it, it really takes a while for, for it to be, to take effect. Eh, medyo tinaas ako na ngayon dosage kasi usually talaga baby doses, baby dosage lang ako. So anyway, tuloy ko na yung kwento. Di Sunday nga, uh, may mass kasi ng nine A M tsaka ten thirty A M. So, maaga naman kami nagigising dito kasi maaga rin kami nakakatulog kasi lagi malamig. So, lagi nakakaantok. At napansin ko, kahit na nakakanap kami ng tanghali, sa ngayon ha, hindi rin kami nahihirapang matulog sa gabi. Di ba normally pag natulog ka sa tanghali, medyo hirap ka matulog sa gabi. Nakakatulog pa rin naman kami sa gabi. Um, ayun, narinig ko na si Adi. Doon siya nag-dinner kila Kuya John eh.
Pero nagpadala, naghatid si Kuya John ng sinigang dito na luto ni Joanne. Mag-hi lang ako kay Adi, ito siya. Doon siya kumain kila, kila Nick eh. Kasi umakyat siya kasi wala pa kaming microwave. May oven toaster kami bigay nila Ebony pero hindi siya, yung iiinit kasi ni Adi kanina pancake, so wala kaming initan. So sabi ko, akyat ka kala Tita Joanne, tanong mo kung pwede ka makiinit ng pancake. Eh sakto magdi-dinner na sila. Tapos tinext ako ni Joanne na sabi niya, dito mo na pakainin si Adi ng dinner. Pero si Kuya John bumaba para dalhan kami ng sinigang, isang bowl ng sinigang na bagong luto. Sangka, di ba? Kaya nga sabi ni Jimmy, ah, ni Mister G, yun, dami na tumutulong sa atin. Parang naano siya na, bakit up pa rin ako depressed? Eh, kaso ganun nga yun guys eh. Hindi siya, hindi ganun eh, di ba? Yung parang, ano, nakakatulong yung ganyan, yung moral support, tsaka yung, yan, yung sup-, support in general. Nito, so, sobrang swerte namin dito kay Kuya John, tsaka kay Joanne, tsaka iba pang friends namin. Pero yun nga, it will take, um, some time for me to, to feel better. Okay, so anyway, to continue na, daming interruption. Eh yun nga, may mass ng nine A M tsaka ten thirty. So, hindi kami umabot doon sa nine, sabi ko yung ten thirty. Tapos, maaga pa rin kami kasi, ah, uh, wala man kami gagawin. So, nag-breakfast lang kami. <laughs> Tapos, talagang inagahan namin yung alis. Siyempre, para hindi kami malate sa mass. At saka medyo mabagal ako maglakad. Kasi nga, di ba, the day before yung nabangga yung, yung nabangga yung tuhod ko. The day before lang yun. Kaya medyo fresh pa. So, pero nakalakad ako ha. Layo ng church. One point, mga one point, hindi naman. Mga one kilometer <laughs> siguro. One way. Mga ganun. So, yun. Naglakad kami papuntang church. Tapos nakarating kami mga ten, ten oh five. Maaga kami, ten thirty yung mass eh. Tapos yun, may mga, may mga tao na ganun. May, may Pinay na ano, dun sa bandang parang, ah, reception area ng church. So, sabi lang namin, bago kami, ganyan. Tapos, ah, yun, very, very Pinoy Catholic Mass na after, eh, kanya-kanya na, di ba? Alam niyo naman, pag Katoliko, wala na masyadong tsikahan pagkalabas ng church eh. Kanya-kanyang uwi na, ganyan. Although, yun, may mga konting kumausap kay Father Nathan pagkalabas ng church. Tapos kami, nagpa-picture kami kay Father, hindi ko pa napopost. Tapos, yun, umuwi na kami. Parang, hindi ko maalala kung ano pa ginawa namin nung Sunday. Kahap, ah, hindi. Ah, anak, ano pa ginawa natin after natin nagsimba nung Sunday? Umalis ba tayo nung hapon? Nag-goodwill ba tayo or something?
I don't think so.
O may, may visitor ba tayo? Ah, parang nung Sunday night yata yung pumunta dito sila Ebony nung gabi. Oo. So, wala naman pala kaming ginawa. After ng mass, umuwi na kami. Tapos, ano ba yan? Hindi ko maalala kung anong ginawa namin. Yun ba yung...
Yung ba yung kumain tayo sa Chinook?
Sunday?
Oo. Hindi eh, no? Galing ma- Ay! Okay. Alam ko na. Alam ko na. Eto na. Totoo na talaga to. Ano, ah, tumuloy kami sa walk-in clinic. Yun. Kasi yung church, yung street nung church, pagliko mo, doon sa tabi mismo ng church, pababa, Macleod na yon. Macleod Trail na yung, may, yung major road, major thoroughfare. Tapos, pagtawid mo sa kabila, may walk-in clinic doon na open hanggang Sunday. Kasi ginugol ko na the night before. Kasi nga, wala nangyari sa akin sa E R, di ba? Hindi na-check yung tuhod ko, walang, wala, wala nangyari. So, sabi ko, try natin sa walk-in clinic. So, yun, may open. Tapos, walang tao, walang katao-tao. Tapos, medyo masungit yung receptionist na puti, na ano, medyo mataray. Tapos, pero, ayun, sabi di, sige, kinuha yung Alberta Health Card, ganyan, I D. Tapos, pinag-antay na ako dun sa yung mismong doctor's clinic. Medyo matagal din, siguro mga ten minutes din ako nag-antay dun. Tapos yun, dumating, pumasok yung doctor. Ano siya eh, parang hindi ko sure kung Nigerian, kasi ang name niya is Doctor Joseph Doherty. Pero meron siyang parang African name. Parang Doctor Ohamandu, ganon, tas Joseph Doherty. So, hindi ako sure actually kung anong nationality niya. Pero mabait naman siya, very cheerful. Tapos yung tinanong niya, ano nangyari. So yun, sinabi ko nga na may anxiety ako, depression, ganyan. Tapos hindi ako makakain. Tapos yun, naba-, nauntog ko pa yung tuhod ko. So at least siya, tinignan yung tuhod ko. Sa E R nga, wala eh. <laughs> Tinignan niya, chinek niya. Sabi niya mukhang nabugbog lang naman daw yung kneecap. Pero para sure nga daw, pa x-ray and ultrasound namin. Pero hindi doon gagawin. Kasi nga dito, hindi all in one. Sa ibang klinika pa pupunta for diagnostic. May mga clinic na pang-diagnostic. Yung x-ray, M R I, ultrasound, et cetera, blood work, ganun. So, gumawa siya ng request for that. Tapos, tinanong na rin niya ako kung ano, kailan yung mga huli kong blood work, mammogram. Kasi, syempre, nakita yung age, di ba? Kung okay ba yung blood pressure ko, ganyan, ganyan. Tapos, tinanong ko na rin siya kung nag-accept pa siya ng new patients as a family doctor. Oo daw. So, sabi ko, kunin ko na siya. Although, may appointment na kami sa isa pang family doctor sa September thirteen. Sa, sa walk-in clinic na mas malapit sa amin. Yung dito, it, ito kasing clinic na ito, yung pupuntahan namin sa September thirteen, hindi ka natatawid. Dito lang talaga sa fifty-seven Avenue. Ito kasing si Doctor Doherty, tatawid ka pa ng kabilang, ano, tatawid ka pa ng highway. Kagandahan lang ng clinic ni Doctor Doherty hanggang Sunday. So, hindi ko lang sure kung pwedeng dalawang family doctor. Pero, tignan rin namin tong si, um, ang name naman nung pupuntahan namin is, is Doctor Robinson Enebeli. So, anyway yun, feel ko pa ulit-ulit yung kwento ko. Hindi ko alam kung nakwento ko na to ha, pero sana naman hindi pa. So yun, ah, nag-request siya. Tapos naresetahan niya ako ng ano, ah, higher dosage nung anti-depression ko, yung Escitalopram. Ah, pero meron pa naman kasi akong baon, kaya hindi muna ako bumili. Tsaka, tinatry ko pang kayanin yung dosage na currently tinitake ko. Hindi ko pa siya ina-up. Tignan ko rin kung magre-reply yung doktor ko sa Pilipinas kung kailangan ko na ba dagdagan yung dosage. Pero, yun, at least, nakakita ako ng doktor at nakausap, may nakausap akong doktor. Tapos, sinamahan pa niya ako doon sa pharmacy kasi yung walk-in clinic may katabing pharmacy. Yung mga walk-in clinic dito may katabing pharmacy para diretso ka na bibili ng gamot pag ano. Mura lang yung gamot ko kasi forty-two dollars for three months. For three months na yun ah, eh di ba? Pag kinopute mo, parang medyo mura-mura siya kasi kakain ka sa labas dito, forty-two dollars na eh. Isang meal lang yun for three people. Kaya forty-two dollars for three months worth of meds. Not bad. Tinanong ko pa nga yung pharmacy, sabi ko, okay lang ba tsaka ako nabilin pag may, may private health insurance na ako para makover? Sabi niya, sure, sure. Sabi niya, ah, sabi niya, although, sabi niya, if you buy private insurance, sometimes the premium, monthly premium could be as high as seventy dollars, sabi niya, and the, the medicine you're buying, you're, you need to buy is only forty-two dollars for three months. Oo nga naman. Parang ang point niya, mas mahal pa yung premium ng private insurance, di ba? Pero yun, kasi nga hoping ako na pag nagka-work si Mister G na okay. Ay, next kwento pala yan na hindi muna pumapasok si Mister G sa Canadian Tire. Pero dahil ten minutes forty-eight seconds na to, sa next, sa part four na. So, tatapusin ko lang muna tong part three. Uh, hanggang dyan muna sa nagpunta nga kami ng walk-in clinic on a Sunday. Tapos, so dito ko muna i-end tong part three. Ah, chinat ako ni Sis Mariel. Sabi niya, nasan kayo? Ganyan, ganyan. Kasi pupunta raw sila sa amin dito sa apartment. Eh, yun nga, sakto. Sabi ko, nasa walk-in clinic kami na malapit lang naman din sa amin. Sabi ko, across the, the highway lang. Eh, dahil may rental car naman sila, yun, pinuntahan nila kami doon sa walk-in clinic. So, doon kami nagkita-kita sa walk-in clinic. Tapos, ako na lang sinabay nila sa sasakyan nila pa uwi kasi hindi kami kakasya lahat. So, si Mister G tsaka si Adi, naglakad na lang silang dalawa pa uwi. Ako lang yung sinabay nila, Sis Mariel. So, nakita na nila tong apartment namin. Ayun, parang yun lang yung nangyari nung Sunday, alam ko eh. Tapos nung hapon, pahinga lang ata kami. Hindi ko maalala kung lumabas ba kami nung gabi. Normally, naglalakad-lakad naman kami, kahit pa Goodwill lang or naglakad ata kami ni Adi nung hapon eh, hindi ko sure. <laughs> Para, yun nga, pang-alis lungkot. So, yun. End ko muna tong part three. So, yung part four, uh, hindi na doktor kwento. Iba na. Ibang kwento na yung part four. Okay? So, panoorin niyo yung part four.